Hello everyone! Good day, it's me again. I'm Sassy and for today's video guys, um, share ko sa inyo yung naging experience ko sa, ano, sa Black Beauty Gold Shampoo. Di ba, ang dami nating nakikita na advertisement, napakadami natin nakikita na mga vloggers at kung ano na pa mga social media influencers na nagsasabing napaka-effective daw nitong si Black Beauty Gold Shampoo. And I will tell you the truth na hindi lahat ng sinasabi nila is totoo. Okay? So, sa journey ko, um, alam ko na matagal na yung Black Beauty Gold Shampoo na yan. Um, before kasi nagpakalbo ko, trinay ko nang maging kalbo. And yun nga, uh, yung paggamit, ano yun, <laughs> di ba nasa salon kasi ako, tapos nakita, nag-shock lang yung mga tao doon na, oh my God, bakit ka magpapakalbo? And sabi nila, just in case na gusto mong ibalik yung ganda ng buhok mo or ibalik yung dati niyang haba, may pwede kang gamitin na product. And they call it shampoo ng kabayo. <laughs> And nung tinignan ko siya, hindi naman siya actually shampoo ng kabayo. Ano, ang pangalan niya is Black Beauty. So, yung gold shampoo nila ang pinakamaganda, pinakamaganda daw. So, yun naman trinay ko. Yun naman yung lagi kong binibili nun. And yun nga, naka, nakaubos na ako ng maraming ganun before. And ngayon, uh, last month, parang bumalik kasi ako sa paggamit kasi parang hindi ko na-feel or hindi ko napapansin yung difference nun sa buhok ko kasi nga masyado palang maliit, di ba? Yung kumbaga hahaba pa lang siya, hindi ko napapansin kung mabilis bang humaba yung hair ko, kung kumapal ba siya, ganyan. And yun, alam nyo, ngayon, naka-conclude na ako regarding sa product na yun. So no, hindi ito sponsored video and hindi ko sin- sinisiraan yung brand na yun. Pero ito yung para sa akin, ito yung naging experience ko sa shampoo na iyon. Actually, tatapatin ko na kayo, hindi siya naging effective para sa akin. Okay? I have a very thin hair. Kung mapapansin niyo, napakanipis ng buhok ko. So, hindi ang sobrang nipis, sakto lang, ganyan. Tapos, alam mo yun, tuwing nagsishampoo ako ng Black Beauty, kapag pinapatuyo ko ng hair ko, sobrang daming nalalaglag. Sobrang daming nalalaglag talaga sa hair ko. Tapos, grabe, nagkaka-breakage siya. Alam niyo yun, nagkaka-putol-putol siya. Kada sinusuklay ko siya, napuputol siya. Dumami yung split ends ko. Tapos, parang nasunog yung, ano, yung tip ng buhok ko. Ito, ito mga to. Parang nagkakaroon ng kulot-kulot. Ganyan. Tapos, naiinis ako kasi ngayong mahaba na yung buhok ko, syempre ginagamit ko yung Black Beauty Gold Shampoo. Ang ginagawa ko, sinashampoo ko yung anit ko, tapos sinashampoo ko itong mid-shaft hanggang sa ends, uh, sa tip pa lang. Tapos, napapansin ko parang very, ano siya, uh, alam niyo, ang hirap i-ano nung ano, ang hirap ikalat ng shampoo, tas mabilis siyang matuyo. So, parang feeling ko ina-absorb naman ng hair ko yung whatever ingredients na nandun. Nung binasa ko kasi yung ingredients niya and translate ko, ang mga nabasa ko namang ingredients nun is, ano, meron siyang coconut oil and meron siyang aloe vera. So, di ba? Kung, pero feeling ko ang dami niyang sulfate. Alam mo yun? Yung parang ginagamit sa shampoo na nakaka-dry talaga ng hair. Yun yung reason kung bakit bumubula yung mga shampoo. Napakadami niyang ganon. Sobrang nagda-dry yung hair ko. Every time na nagsha-shampoo ako, at ang napansin ko pa na hindi ko pinakagusto sa shampoo na yun, is yung dahil nga dry yung hair ko or yung scalp ko, ang bilis kumapit ng bacteria, okay? Walang, walang good bacteria na naiiwan talaga sa scalp ko para lumaban sa mga bad bacteria, and in turn, parang mas bumabaho patuloy yung anit ko and mas nahihiya ako pag nag-i-interact ako sa mga tao, ganyan. So, nung una, hindi ko man, hindi ko naman inisip agad na yung reason nung pagkabaho ng anit ko is yung pagsha-shampoo. Ang naisip ko lang noon is dahil nga hindi ako gumagamit ng masyadong conditioner. So, yun, gumamit ako ng, tuwing nagsha-shampoo ako ng ganon, gumagamit na ako ng napakadaming conditioner and nilalagay ko sa anit ko hanggang sa ends ng buhok ko. Pero yun pa din, yun pa din yung amoy niya talaga, napakabaho. Al- alam mo yung amoy araw, amoy pawis, so yung naglaro ka sa labas, so sobrang nag, naging basang-basa yung buhok mo and yung amoy niya gano'n. Ganun yung amoy niya talaga na hindi ko nagustuhan. Ewan ko kung bakit. Um, feeling ko wala naman sa product yun. Yun nga lang, masyado siyang, ano, masyado siyang nakakatanggal talaga ng oil. Masyado siyang nakaka, ano ng buhok. Nakakapagpa-dry ng buhok. Yun yung mga naging reason kung bakit mas kumapit yung mga bacteria sa ulo ko. Tapos in turn, mas bumabaho talaga siya. So, yun lang. Yun yung final thoughts ko regarding dun sa product na yun. I think yung mga taong gumagamit na sinasabi nilang effective, parang nakikita ko naman sa kanila noon na talagang makapal na yung hair nila before pa sila gumamit. Okay? Makapal na talaga yung hair nila noon. Tapos, parang wala namang nagbabago. Parang kumapal lang talaga yung hair nila, ganyan. Or hindi naman sa kumapal talaga yung hair nila. Talagang makapal na talaga yung hair nila noon. And di ko masabi kung effective ba talaga siya or hindi. Pero kung para, um, ano, kung katulad ko kayo na may very manipis na buhok and gusto niyo siyang matry, parang hindi ko siya nire-recommend. Grabe. Sobrang, ano, parang hindi ako nagandahan sa product na yun. And yun lang, yun lang masasabi ko. Um, if you do like this video, please give it a thumbs up and mag-comment kayo down below kung ano yung mga thoughts ninyo regarding this and whatsoever. Tapos nga pala, if you do subscribe to my channel, I will appreciate it and I will say thank you in advance na. Maraming salamat sa pakikinig sa akin. Sana makatulong ako. Have a nice day!